Magandang itanong po ito. Mahal ko ba ang iba dahil mayaman sila? Mahalaga ba para sa akin ang iba dahil may naitutulong sila sa akin? O ginagalang ko ba ang iba dahil ito ang tama at ito ang utos ng Diyos? Noong po mga nineteen seventy-seven sa Japan, nangyari po ito. Nagkaroon po ng swimsuit pictorial ng Miss International. At meron pong isang hurado, malaking sponsor, mayaman na mayaman, ang nagbitaw po ng ganitong salita. Ang sabi po niya sa mga pageant candidates, kung sino man ang makakakuha ng Rolex ko sa ilalim ng pool, sa kanya na ito. Tinapon daw po ng mayaman na sponsor yung mamahaling relo niya. At nag-unahan daw po tumalon halos lahat ng mga candidates, mga babae. Labing walo po ang mga sumisid. Maingay, tawanan, gawan sa ilalim ng pool. Pero alam niyo po, si Miss Philippines, ang pangalan po niya ay si Maria Cristina Alberto. Hindi po siya kumilos. Tahimik lang siya, tinitigan niya yung mayaman. Lumapit po ang mayaman kay Miss Philippines at nagtanong, hindi mo ba gusto yung mamahaling relo? At matapang daw po na sumagot si Maria Cristina Alberto, sabi niya, hindi lahat ng tao ay naghahangad ng mamahaling bagay. At ang dignidad ay hindi mabibili ng kahit na sino man. Ang pagkatao ay walang presyo. Wow! Tumayo daw po si Miss Philippines. Iniwan niya yung eksena at kinabukasan, umatras daw po siya sa kompetisyon. Bago po umuwi itong candidate, nagbigay daw po siya ng pahayag at sabi po niya sa news, sa balita, ang pageant ay hindi circus. Hindi ako nanatili sa patimpalak na niyuyurakan, na tinatapakan ang dangal ng mga kababaihan. Mas pipiliin ko ang katotohanan kaysa sa korona. At umalis daw po siya, walang titulo sa entablado, pero may dala-dala po siyang napakahalaga. Ano? Ang kanyang dignidad, ang kanyang paninindigan. My dear friends, your desire for money